Ako po ang inyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera. Samahan niyo po ako sa Makabayang Panalangin at ating ilapit sa Panginoon ang ating mga anak, ang bawat batang Pilipino. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos, Ikaw ay aming itinataas at dinadakila. At buong puso po kaming nagpapasalamat sa inyo, Panginoon, sa inyong di masukat na pag-ibig at biyaya sa bawat isa sa amin. Maraming salamat sa mga oras na ito na kami po ay makalalapit sa inyong mabiyayang trono, aming Diyos. At sa oras na ito, aming idinadalangin ang aming mga anak, ang bawat batang Filipino. Dalangin po namin, Panginoon, na kayo po ang maghari sa buhay ng mga batang ito at lumaki silang magalang at masunurin sa kanilang mga magulang. At higit sa lahat, Panginoon, makilala ka nila ng lubusan. Nang sa ganon, habang sila ay lumalaki at nagkakaisip, magkakaroon po sila ng tamang relasyon at tamang pagkatakot sa inyo, Panginoon. Katulad ng inyong pahayag sa Mark chapter ten, verse fourteen, "Let the little children come to me and do not hinder them, for the kingdom of God belongs to such as this." Sa bawat batang Pilipino, uusbong ang isang bagong henerasyon sa aming bansa na magsusulong ng katapatan, katarungan at kapayapaan. Nasa inyong mga kamay, Panginoon, maging ang kanilang kinabukasan. Idinadalangin namin, O Diyos, na maging matatag ang aming mga anak, lalo na sa mga panahong ito, na malakas ang hatak ng mundo. Sila po ay inyong ingatan, na kayo po, Panginoon, ang magsilbing ilaw at gabay sa kanila, na maranasan ng bawat batang Filipino ang inyong biyaya at pag-ibig. At kayo, Panginoon, ang maging sentro at pundasyon ng kanilang buhay at landasin. Minsan pa, aming Diyos, ang aming pagtitiwala ay sa inyo po lamang, sapagkat kayo po ang may hawak at may akda ng buhay at maging ng kinabukasan ng aming mga anak, ang bawat batang Pilipino. Maraming salamat po, aming Panginoon. Ang papuri ay sa inyo lamang, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.